Anak? Oh.
Yan lang ba isasalubong mo sa tatay mo, Isagani?
Papasok na lang ho ako sa loob. Ano po?
Yung anak mo, pasaway talaga.
Baka naninibago lang.
Hindi rason yun para maging bastos siya sa'yo. Kahit nasaktan pa siya. Kahit ano pang nangyari, ikaw pa rin ang tatay niya.
Lumeng, ako na lang kakausap.
Naguguluhan na tuloy yung bata. Kung bakit kasi ang Robert na yan, sinabi pa kay Isagani.
Eh, magtatanan nga daw ho kasi yung dalawa. Kahit man ayoko, eh naintindihan ko naman kung bakit kailangan niyang sabihin yun.
Sa isang banda, mabuti na nga. Para tumigil na si Isagani at si Lynette. At huwag na silang magkita kahit kailan.
Pero wala pa rin siyang karapatan sabihin niya sa anak ko. Dapat hindi lumabas ang totoo eh. Nakita niyo ba si Isagani? Hindi niya alam kung anong gagawin niya.
Pero lumabas na nga, wala na tayong magagawa. Kailangan na lang tanggapin ni Isagani ang katotohanan.
Eh, paano ako? Ano na lang ako dito sa bahay na to?
Felix, wala namang magbabago eh. Ikaw pa rin ang ama ni Isagani.
Sana hindi magbago tingin niya sa akin.
Luming, tama na! Tama na! Kung sinasaktan yung bata, nasasaktan ako pag nasasaktan siya. Pag napapagalitan siya, nasasaktan din ako.
Bakit ho ba hindi ako mahal ni Inay?
Isagani, mahal ka ng nanay mo. Kasi tatanda mo yung turo ko sa'yo. Ang babae, ginagawang prinsesa yan.
At minamahal ng totoo.
Tama. Good luck anak, ha?
Ay, nakapasa ako sa pinapangarap kong eskwelahan, ha? Makakalipat na ako Maynila!
Ang galing mo, ha? Mahal ko. State University. Ito yung number 1 na eskwelahan sa Pilipinas, ha? Ha?
Oo nga, Tay!
Ang galing mo, ha? Ayos ba?
Ayos! Ay, salamat.